Isang napakagandang araw na naman po mga kasuday! Today is Sunday at balik school na naman tayo bukas. Pero bago pa man yan, pumunta muna kami ng El Pueblo para i-celebrate ang sixteenth birthday ni Jorenz, ang isa sa mga players ng G C C N H S Rapid. So ayun na nga guys, maaga-maaga pa lamang ay sinundo na nila ako sa bahay para daw mas matagal kaming magstay doon sa El Pueblo at ma-enjoy namin ang lugar. Kaya naman nagsuot na ako tong hoodie kasi medyo mainit ang panahon ngayon para naman hindi tayo ma-expose masyado sa araw. At pumunta na nga kami sa Verse para mamili ng aming mga dadalhin, gaya ng paper plate, disposable glass at kung ano-ano pa na po pwede namin magamit doon sa El Pueblo. At pumili na rin kami ng chichirya at soft drinks para naman may makain kami habang nakastay doon.
Kuya, na ko ako videographer.
At bumili na rin kami ng dalawang Hawaiian pizza, manok at kanin, bilao, at syempre, ang munting cake kasi hindi kompleto ang birthday kung walang cake, di ba? At ang okay ng lahat, bumiyahe na nga kami pupunta sa El Pueblo. Kaya naman tara, samahan nyo kami, sudoy!
Pamasyada kita, kalimtan tan problema.
Pero teka lang, meron kami dadaanan dito. Medyo nagtatampo na kasi sa amin. Hindi kasi siya nakakasama sa mga lakad namin.
Tara na! Mga lalaksi, nga nadalagan.
O siya, sige tara, biyahe na!
Pamasyada kita, kalimtan tan problema.
Naglapos, guys.
Naglapos kini guys, naglapos.
Pagkinit untan bituon, ayaw ka baraka.
Didi. Sa totoo lang, bali pangatlong beses na namin pupunta dito, kaya naman hindi na kami naninibago sa aming dinadaanan na merong rough road, pero okay lang, at least alam namin mai-enjoy namin pagdating namin dito mismo sa loob ng El Pueblo.
Sana wara event.
At ayun na nga mga kasudoy, matapos ang ilang minutong biyahe, narating na rin namin ang El Pueblo dito sa Barangay Roosevelt, Barugo, Leyte.
Happy birthday! It's a know you birthday, mua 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 mua.
At pumunta na nga ako sa kanilang counter para magpaalam sa gagamitin naming cottage. Bali nagkakahalaga pala ito ng five hundred fifty pesos.
Opay. Te.
At nang okay na, ay pumunta na nga kami sa napili naming cottage at inayos ko na rin ang aming mga dala.
Jorenz birthday. Ta, diri pa pahuyop si kinahangin.
<laughs>
Tara, tara. Happy, happy,
Happy na birthday mo pa! <laughs> Happy na birthday mo pa!
At nang matapos kaming kumanta ng birthday song, ay kumain na nga kami kasi nagugutom na ang mga person. Kaya naman hala, tara, kain tayo! At nang matapos kaming kumain, ay naligo na nga kami sa pool.
Magpapalayo na naman siya.
At nang magsawa kami maligo, ay videoke naman yung aming napagdiskitahan.
Sa buhay natin, mayroong isang
At syempre, hindi rin namin pinalampas ang pangmalakasang pictures dito sa El Pueblo.
One, two, sugad na sugad.
Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod na pagsudoy!